Hi guys, good morning. <laughs> Lipat na ako, guys, ng gamit ko. Marami akong gamit. Oh. Siyempre, hatid ako ng mga yan. <laughs> Ba't naiyak kayo? Bye guys. Bye, Castillejos. <laughs> Ba't ayaw mo pa? <laughs> Nag-video ako. Outfit check na. Alis na kami, guys. Matang Olongapo. Ayos ko muna yung gamit ko, guys.
Okay. Nagami doon?
Guys, <laughs> tapos na nila akong naihatid. Okay, gala na muna kami ng mall. Oh, lamig. Saan tayo?
For the gala muna ang mga person. Mamaya, ay bukas trabaho na naman guys. Oh, ang lamig. Ang lamig pala ng mall. <laughs> Oh. Saan?
Sa may...
Hindi mawala yun.
Ito yung kung saan ano nilagay.
Ah, ano ma'am? Strawberry, blueberry, or ano?
Anong?
Halo-halo.
Chocolate na lang.
Ayun yung caramel.
Ano yun?
Chocolate, caramel, o ano daw ma'am? Strawberry.
Niluluto siya?
Nitrogen, ano na yan?
Ah, chocolate na lang po.
Tawag dyan?
Chocolate na lang, ma'am, ah.
Ojo.
Andun yung mga coins ko.
Kaya nga, hindi mo kinuha.
Bibidyo kita, Jo. Kung kumakain.
Ayaw mo mainit pa.
Malamig.
Malamig pala.
Wala ko, ma'am.
Yes naman. Kaya mo, Jo. Kaya mo, Ma'am Japs. Ganyan mo.
Wala ko sa
Pag kinakain daw siya, umuusok.
Ano daw?
Ano pa?
Ah, pwedeng kamayin daw. Go, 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 go.
Try natin.
Pero, <laughs>
Wait lang, wait lang, wait lang. Patikim?
video kita, Jo. Ayun mo, Jo.
British daw, British.
Uy, ayaw nyo?
British.
Saan?
Ayun.
Ano daw?
Ayun, may free taste daw. Tara, try natin.
Bago ko.
Pinagkakain yung pre-taste sa, ano, sa mall.
Parang rice pa. Hindi na nga siyang ano eh.
O, sabay-sabay tayo.
Parang rice ano, sa andon.
Ba't ang tigas?
Malamig kasi.
Alam ko yung palitaw na doon. Tambo-tambong ba ito?
Hmm.
Ganun nga ba?
Ayoko ice cream.
Kamayin mo na, girl.
Ay, masarap.
Kamayin ko na nga lang. Lay mo to, Dayo.
Ito yung Nesquik.
Oh.
Ha?
Lay mo. Wala nga. Ba't wala na, Jo? Wala, Mark?
10. Ang rate mo siya?
4.
Negative 1.
Ako 10.
Negative 1.
Hmm?
4.
Negative 1 sa akin.
Ibang lasa na?
Lasang ano?
Ayan o yung donut yaw-yaw.
Saan? Ay, oo. Ayun na, doon.
Gusto niyo matry? Yang yaw yaw-yaw. Saan? Ayan o.
Ayun na.
Yan. Ilaw-ilaw.
Kaso ang mahal ko. Oo, may Jayco, ma'am. Nakita na ako. Ay, oh, Jayco. Ito?
Oo.
Tignan mo yung price muna.
Kung kakain tayo ng kanin, di. Saan saan?
Ay, may 99 ba, oh?
999. Plain lang daw. No toppings daw.
Itlak, asa na yun? Inasal. Target na.
Mabili tayo doon.
Inasal manen. Tapos puno. So, hi guys. Nandito na ako sa branch. Hindi ko na na-videoan yung kanina nang dumating kami. Kasi nag sila sa SM. Kumain kami sa mall. Nag-Jollibee kami. Hindi natin nakapag-picture. So, ayun. Tahimik dito. Pero okay lang naman. So, <clears throat> thank you po pala sa naghatid sa akin. Love you guys. Kahit na lilipat na si Mark, hinatid niya pa rin ako dito. Kay Ma'am Japa, thank you po. Kay Jonah, saka kay Clifford. Thank you guys. Yun lang. Bye-bye.